Hi guys! Mama Janet here. So eto na naman po, nagkaroon ng bagyong Goring at pumapasok po si Hana. Tingnan niyo po yung ilog sa riverbanks. Ang taas at ang lakas ng agos. Grabe po. Nawala na po ulit yung bicycle lane. Ah, mabababa ako ha. Bata. Guys, tingnan mo yung ano, yung agos niya oh. Ayan, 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 ayan oh. Oh, grabe po oh. Ah, punta po tayo doon sa Merel para makita niyo todo. Yung pong malalapit sa ilog ha, na nakatira, ingat po. Kasi kami malapit kami, sa loob kami ng riverbanks. So medyo nag-worry ako talaga. Eh, ang sabi kanina, parang nag-second alarm na raw. Pero wala naman. Yun nga lang, alam niyo naman, pagdating sa tubig, ayun oh, tingnan mo naman yung tubig niya, oh, grabe oh. Ayan. Napakalakas ng alon. Ayan guys, ha, papakita ko. Itong ibaba nito, ito kasi yung last na semento, meron pa yung sahig para nagba-bicycle lane. O may hagdan pa yan, di ba no? Meron pang hagdan yan pababa. Pero ngayon, ayan na siya. Ganyan po. Oo, nakakapag-picnic pa dyan. Ayan, ayun naman yung tulay na doon sila nagsusukat nung kung gaano nakataas yung tubig. So hanggang dito na lang guys ha. Medyo nakakatakot pero andyan naman si Lord eh. Ingat-ingat lang tayo palagi. Sige po, bye!